Gabi po, mga kadilag.
Hindi ka na maka-straight.
Para mama itong kuwan, isang sakong bigas. <laughs> Ilang kilo ka, Mara?
21.
<laughs> 21. Ayan, pwede na po kami sa may tulay.
Chloe, Chloe!
<laughs> Sabi ninyo yung madaming huli. Pag walang huli ha, scam kayo ha.
Chloe!
<laughs>
Si Chloe, siyempre si Momo. Puso Momo.
Nagtatawa. <laughs> Saka bibili din ng isda pag madami. Hello po mga kadilag, magandang umaga po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay kasama ko po ang mga bagets. Maagap nagsigising dahil sasama daw po sila sa tabing dagat at maliligo. Wala po silang pasok ngayon. Ako naman mga kadilag ay talagang araw-araw sa dagat. At si Kagwapo lang ay naririto din. Sasama din po siya. Pati si Mother. <laughs> So let's go!
Go.
Eh, pupunta na ako si Bibi na kay Gapa. Ayan, kami po ay may mga baon, mga kadilag na pangkape at saka pandesal. Para doon na magkakape ang mga bata. Ako ay nag-inom na ng mainit na tubig. Ayan, tamang-tama at hindi pa po nasikat ang araw. Kami papunta na doon. Bo, tayo maglalakad ulit ha.
Mag-jogging tayo.
Lalakad. O, lakad-lakad.
Wala. Inaantok pa ako.
What? Ay magigising ka. Nasaan ngayon yung badminton?
Yung shuttle pa yun.
Ay, sayang.
Mahangin pati.
Ay, oo nga.
Oh.
Susunod na lang.
Mama ko!
Start na ang workout. Simula na din po kaming maglakad.
Eh, di maganda yung kuwan, yung pandesal man hindi na lang.
Ayan.
Hindi na nga lang.
May dala po si Kagwapo lang na pandesal. Ay, nakigusto din ng mga bagets na may palaman.
May palaman.
Naalala ko din, si Amara dati sabi niya, walang palaman. <laughs> Nakabibili. Ako na lang ang bibili na yun. Hindi si Bo.
Silang
So, nakabili na tayo ng palaman. Pero ito yung sa Sheila. Ang kasya naman na siguro ito. Ano, sa mga bagets.
Oo. Ako hindi masyado sa palaman.
Ako din. Ito ko na may nagkape na din pati.
At
Aba, nagja-jogging.
jogging. Dito ka pa, ano, kulding.
Mamay, si Bumamay halal na naman.
parang nakabilang ah.
Oo. Ano?
Medyo malamig ngayon, ha?
Oo, pero kahapon ay mainit.
Oo. Ngayon ay kahit mainit pa rin, ay malamig. Gawa ng ngayong February ay yung tag ano na, yung taggunaw, baga.
Lamig yung singaw ng hangin, simoy. Tagtunaw, taggunaw.
Tagtunaw. <laughs>
Tagtuyo!
<laughs> Oo, tagtuyo.
Tagtunaw ng mga yelo. Kaya ngayon ay kahit mainit ay malamig ang simoy ng hangin.
Tagtunaw. Ah.
Nangunguna na naman sa lakadan si Bini. <laughs> Yan pala ang magandang isama sa workout. Huwag na kayo mag-running.
Okay, sasakyan, ha?
Madami din pong nagdadagat ngayon. Dahil bukod sa walang pasok, ay talaga namang nagsisimula ng magtag-init. Pero ano kaya? Malalaki ang alon o maliit? May niyog. <laughs> Silags po ang may dala na yung ano, thermos namin at saka nung mga pandesal. Kami po ay malapit na dito sa may I Love General Nakar. Nako, mukhang hindi makakapaligo. At may gulong. Medyo malalaki ang alon kumpara kahapon. Talaga naman si Amare Boho na ah. Iya. Mama na si Amara na may nag-i-emote na dun ah. Sa may puso. Kaya pala gustong nang alin mama?
So, sabi ng tatay,
Ay ano?
hindi ka nakakawin.
<laughs> Tips eh, tips. Tayo nga pala ipalabas sa mga susunod na araw. Oo, ay may gulong. Ay, sus.
Ano, pumunta dito.
Oo, ay oo nga, malalaki.
Delikado. Wala maliligo to, kalalaki lugo.
Oo nga. Tara tayo magkakape na lang.
Tayo magkakape na lang.
Tayo magkakape na lang.
Hoy, at baka naman yung dalawa for the emote.
Oo, ito kalalaki, aba.
Hoy, for the emote.
Ay, ganda ako to.
Tara. Tara na guys.
Yan naman may pag nasa gitna.
Okay, ah, kalalaki naman. Ha?
Ano tayo?
Doon tayo mama, sa may kompo ah.
Sige.
Sa may kanatis.
Bago pa lang gigising ng araw ko.
Bago pala ang gigising.
Narito ang nanay, kiyayayain na naman.
Na ano, mag-sit.
No, tita, <laughs> mag-sit.
<laughs> Narito si nanay, ano eh.
Saka si Indong. Oo, si Indong ang lagi na kasama. Oo nga.
Ay, may doon naman.
Malalaki yan eh. Kaya pinapaganda tingnan ko na eh.
Oo nga, ay ngayon na yung uwi ah.
Para tandaan, namamahal na naman.
Ha?
<laughs>
Ano mama say na mama?
Para tandaan, namamahal na naman ang isda.
Ay, ay. Ang dami pating dumagsang bunot. Oh.
Ano tayo? Tayo.
Sige. Ayan, kami po ay magkakape na. Dito sa may malinis na part. Hawak, mga bagets. So, paano mo na mama yung tsinelas? Kape har. <laughs>
Wala ako ng tubig. Ay, sige, ako dito na lang po.
Kami nag... Oo. Ako'y nagkape na.
Nagkape na po.
Oo. Ako'y tinapay na lang.
Ay, dyan na lang po ako. Dyan na lang po ako.
Oo nga, tigigisan din lalaman yung mga bagets. Oo. Kape. Walang gata. Walang milk.
Walang milk.
Walang milk. Okay lang.
Mamaya ka na mag-milk at Coco Crunch. <laughs> Oh, may Coco Crunch.
Sarap na yun.
Oh, baka makuha. Ay, ayusin mo hawak.
Kuha ako ng...
Ay, nasaan yung Maray?
Pandesal, pandesal. Nasaan yung palaman? At alam mo si Mara, hindi mahilig yan ng...
<laughs> Akin na, buksan ko.
Oh, buksan mo. Akala ka. Ayan, may cheese na yan, may cheese. Oh, wow!
Oh?
Oh, yan.
Mainit yan.
Oh, si Talambo. Kape na. Si Talambo, ayaw yata ng palaman. Hoop. <laughs> Sinasawsaw. Kape na. Kape po, mga kanila. Wow, nagme-meditate.
Kaya mo lang sila
<laughs>
pag nalunod sila, hindi kasalanan mo. Kasalanan nila.
Bawal maligo, Mara, ha? Tingnan mo, mas malaki pa sa'yo yung alon. Oh.
Matangkad ako.
<laughs> Feeling mo naman, late na late mo nga. Oh, hanggang diyan lang kita.
Matangkad. Pag-ikat ako.
Oh, lalo si Talambo. Pag inadala ng alon, mas matangkad pa sa kanya yung alon. Ano mo?
Pumunta kami nila mami sa dagat.
Mm.
Pumunta si po sa malalim, kaya ng lalaki malulunod.
Sasama baga kayo paglalakad? What? Tara, tara daw. At pagka naman kayo napapagod, pwede kayong magpahinga sa gitna. At talagang kami laging naglalakad ng umaga. Kayo. Oo, oh, <laughs> para matagtag ang tabahan eh. Buwan eh. Ha? May shiz pa. <laughs> Mga nagkakarera. Yan naman po yung marunong pagsabihan ng mga bata ngayon. Mara, ang maligo, bungi ha, bungi. <laughs> <laughs> So, Battle of Bungay tayo ngayon. <laughs> Battle of Bungay. Talambo at saka, Talambo. Amara. Oh, lalaki ng alon.
Nagkabulo.
Oh.
Pwede ka maglaba diyan.
<laughs> May surf yan, may surf.
Okay, sir.
Di na sayang pera.
<laughs> Oh, lalaki. Oh, sabi ko mama, mas matangkad pa kay Talambo yung alon, <laughs> kaya wag maliligo.
Pero, ano po?
Laka. Oh. Matakot. Ha? Ba, naka 1 kilometer na po kami. Takbuhan ng mga bagets. Nilalamig din pati sila kaya hindi maliligo.
So,
Dalawa po ni Mama at saka ni Lugs ay nakapaa. Tanggal ang one day yan, sakit sa paa. Oh, daming siit, honey, oh. Akin may nadagsa.
Paborito niya, paborito pa naman ni nanay na pulutin niya kaya kami.
Oo, oh, matyaga yung mamulot noon, si nanay. Oh, pwede oh. Matitigas. Ayan po mga kadilag, hindi talaga maiwasan ang ganayan. Galing po yan sa mga bundok. Yung mga sanga ng puno.
Mga nakakabaka.
Mga minsan tayo mga huy. Ay, oo nga. Oo nga po pala. Nasikat na po ang araw.
Habang alam ko na
Oo, tama lang ating punta.
pagdating alas 7, mainit na.
Oo.
Kahit may
A few inches later.
So, yan po. Bali, naabot na namin itong sabangan. Ah.
malalim na dito, kulay na.
Oh, grabe. Oo nga. Katay pabalik na. At sila'y tumigil doon, baka mga naiinip na.
Oo.
Tayo na may naka, ayan, 1.75 kilometer. Ay, pabalik pa. Ayan, at narito na po kami sa, oo, inupo na. Sa mga bata. Tayo na.
May manana.
Nakapagpainit na din sila ng likod. Let's go! Ha? Dito na. Madagat na. At para may vitamins kayo.
Ano ba?
Hindi, okay lang yan.
Para kayo naiinitan ng araw. Nakakatuwa naman ang mga bagets ay nakikilakad din. Vitamin C.
Oo.
So yung sikat ng araw mga kadilag ay healthy pa.
Patay ko siya.
Dahil alas 7 pala. <laughs> Tita Lambo. Tita Lambo yung nahuhuli na naman. Baka napapagod na naman iyan. Wow! Narito na po kami sa may tapat ng I Love General na car. Ito yung may mga Coast Guard. Amara, tignan mo. Talambo.
Oh, kaya kitang daliri.
Oh.
Gagawin kita.
<laughs> May nagaya na po dun sa Coast Guard.
Boli ka!
Hi!
Gagawin kita! Oh!
Baka mahulog.
Hoy, hoy!
Madapa. Baba mo na.
May mabigat yan si Mara.
<laughs> Kita mo naman kadasik.
Boli ka!
Yan yata mama ang nagmana sa atin. Matataba yung dalawahan eh. Kaya namin yung Coast Guard.
Bo!
<laughs> Gusto mo hanggang sa atin kay ganito eh, ano?
Maganda, tumigil muna tayo!
Para mama itong kuwan, isang sakong bigas. <laughs> Ilang kilo ka, Mara?
21.
<laughs> 21. Aba, ay halos 25 kilos na ng bigas.
Oh, may tricycle.
O, baba na, naiigihan ka na.
Baba na at mabigat sa Amara. May tricycle ha. <laughs> Mabigat naman si Amara o dasik.
Para yung pakaibot ko. Kami po'y nasa bahay na. Ayos ang exercise. Nini, maya-maya maligo na kayo ha. Si Mara, mo nagpunta na <laughs> sa duyan. Salamat! Dali mo na doon.
Sa dagat.
What? Baka kita mo mas malaki pa nga sa'yo yung alon.
Aba, maligo sa dagat hindi na.
Meanwhile.
Dagat ngayon naman po ay pupunta ako sa tulay. So pagkatapos magdagat, dahil madami daw pong huli sila tito. Yung mga bata ay papunta na po doon. Bauhon na po sila. Ako'y pupunta at ako'y bibili ng isda. Mga nagsisiuwian na din po yung mga nagdagat. Si tatay po'y papunta din doon. Dami daw huli. Si Lapili nagagamas. <laughs> Opo. Mabilis tatay maglakad mga batahan eh. Oo. Narito na po ako sa may tulay. Doon na yung mga bagets. Madami ding nag-aabang ng isda.
Si Mama pa naman ay pumuntang poblasyon. Bibili daw po ng ulam. Hindi din naman alam na, hindi agad po nalaman na madami daw huli sila tito. Nagsabi lang ay si Panyo. Ayan, bay din na po kami sa may tulay.
Ang sungay!
<laughs> Sabi ninyo yung madaming huli. Pag walang huli ha, scam kayo ha. <laughs>
Si Chloe, siyempre si Momo. Puso Momo.
Nagtatawa. <laughs> Saka bibili din ng isda pag madami. Butit may nakapamante, malalaki ang alon. Galing kami sa dagat, Pox. Oo nga ba, no? Pang wala pa ay, dito muna.
Ate, ito ko.
Sa may lilong. <laughs> Ha?
Kailan ang birthday mo?
Bakit? Reregaluhan mo ko?
Hindi.
<laughs>
Basta, kailan ang birthday mo? Yung birthday!
Sa September. Malayo pa.
Malayo pa, malayo. Regaluhan kita ng pustiso.
Oh ba, totoo naman ang ngipin ko. Ikaw ang regaluhan kitang pustiso at wala kang ngipin.
Oo, sige nga,
<laughs>
Maganda nga ang
tanggalin mo nga.
Oo, may kahit ginagawa.
ngipin ni Ate Nune.
Oo, oo. Ay, ikaw. What na?
Nga nga.
<laughs> Regalo ako pustiso.
Nga.
Ah.
Oh, walang bungi kahit isa.
Oh, walang bungay kahit isa.
Nga nga ka nga.
Ah.
Basta.
Oh, walang bulok kahit isa.
Hindi.
Ayan, at dumaan si Mama. Si Mama pala, nakabili na ng ulam. Narito na din po si Lugs.
Ay, bibili na ako sa bahay
Ah, paano bibili ka sa bahay? Ikaw na lang ang bibili ng isda kala tito.
ng ulam.
Ah, sige. Wala pa nga sila eh. Mama pala yung nakabili na. Hindi ko naman alam. Kaya pala wala umalis. Sigurado, malalaki nga naman ang alon, hani, kanina. Ay, kanina daw naman nung paglabas nila tito'y lantap.
Talambo. Cebu.
Bawon sa kuya niya. Babalik po muna kami sa bahay, mga kadilag. Dahil sila tito pala ay dumayo.
Dumayo.
Nakausap ko yung asawa ng kasama.
Ayoko dito.
Ay, pag dumayo ay maya-maya pa.
Kuya Willie. Oo, 2:30 a.m.
Mga 12.
siya umalis. Eh, baka daw alas 10 pa. Ay, alas 9 pala ang.
Babalik na lang tayo in case na
Hindi pa naman nakain. Ay, kayo mga bagets, diyan lang kayo. O, ito ay sumama na. Tara na.
Bye-bye!
Babalik na kami sa bahay. Oh, hindi kayo babalik.
dami naman ang tatay.
Oo nga. Tara.
Balik muna tayo mga kadilag.
May ulam na din laang naman pati ay. Ay, ikaw sana ang bibilihan. Eh, pang sa inyo, han.
Oo.
The next day.
Ayan mga kadilag. Bo! Good morning, Bo! <laughs> Nakangiti ha. Iniscam nyo ko kahapon ha. Wala palang isda. <laughs> So yan mga kadilag, kahapon po ay walang isda. Hindi lang ako nakabili, kami ni Kagwapo lang. Eh ngayon ay ang mga bagets ay may pasok na. Si Talambo na may panghapon pa ang schedule. Ayan, may pupunta at nakaibibili sa tindahan. Kanina umaga ay nakapaglakad na din po kami ni Mama. Malalaki pa rin ang alon kaya siguro sila tito po ay walang huli kahapon. Lambi! <laughs> Si Lambi yung aso ko mga kadilag. Nandun sa kanyang kuwan, lumalabas sa kanyang bahay. Kapag ganitong maulan, abay, yan ay napasok sa kanyang house. <laughs> Ay si Miguel, magkabukod sila ng bahay ni Miguel. Si Lambi ay dito ah. Sa may labas. Safe na safe naman dito si Lambi, tsaka hindi nalalamigan. At ang kanyang bahay ay may bubong, may sahig pa. Tapos ito naman po si Miguel. Si Miguel naman ay kaya dito sa loob. Yan ay kuwan, matapang sa ibang tao. Baka ay manakma. Bigla-bigla na yan. <laughs> Ano Miguel? Ikaw bagay matapang sa iba? Ha? Miguel, sa amin na may pabebe. Si Miguel. Si Miguel at si Lambi. Magkahiwalay sila ng kanilang tropa. Naligo ba kayo tumama kahapon? Ba? Wow! Ito po yung maliit na aso si Miguel. Pero mataba. Parang hotdog.